Ito pa ang isang masarap na experience. Nako, ipapakita ni Lola Isidra ang isang skill na importante sa paggawa ng monay.
Talaga? Paano ba? Turuan mo ko. Gusto kong matutunan to.
Oh.
Ako din eh, hindi rin ako
Hatiin po natin to.
Ito ay hinalo na.
Opo, hinalo.
Nilagyan ng tubig.
Yung mga ingredients.
Yes. Harina. Apat, apat.
Ano, opo, kasi walo po to eh.
Apat.
Isa.
Ah, apat.
Dalawa.
Apat.
Apat. Ay, pero parang medyo maliit yung aking isa.
Ayan.
Ay, lima.
<laughs> Hindi.
Ay, hindi na.
Pandugtong.
Yan.
Ayun.
Ah, sasama na yun.
Tapos po,
Tapos po, gaganyan niyo po siya. Inuunat na ganyan. Oo.
iunat.
Opo. Ayan, ganyan.
Ay, niro-roll. Ah, yun.
Wow!
Yan.
Ayan.
Tapos po, another roll po ulit.
Another roll ulit.
Opo, pag ano naman siya. Po.
Pinipipi.
Oo, pinipipi.
Ayun.
Tapos, iro-roll.
Ay, mas talo pa nga ako ni Master eh. Kasi yung
Ah, ganun pala yun.
Oo.
mister ko po talaga ang nag-aano.
Ah, mister niyo gumagawa.
Opo.
Oo. Opo, ayan.
Yan, ganyan siya. <laughs>
Ayan, ganyan.
Ayan na yun?
Oo.
Isa. Okay. Ganun ulit.
Opo.
Yun.
Ah, tapos iro-roll, ganyan.
Oo, another roll ulit, pag ganun.
Ayun. Yan.
Oh, mas mabilis pa nga si Master eh.
Hindi po. Kunyari lang mabilis ako.
Mm.
Ginagaya lang kita po eh.
Ang pangit ng gawa ko!
Tamo na.
<laughs>
Yan.
Hindi na ako natapos sa isa. Hala.
Yan.
Master, ikaw na nga to.
Tapos, ayan.
<laughs>
<laughs> Isa pa.
<laughs>
Nakakaloka.
Mm.
Ayan.
Ay, maganda
Ayan.
Tapos po, palsahin.
yung side niya. Tapos po yan, opo, paalsahin.
Palsahin na na ganyan kakinis.
Opo, kikinis po siya.
Pagkakinis na,
Ah.
Hihiwain.
anong hiwa?
Ganito po. Ganyan lang.
Ganyan lang.
Opo.
Tapos
Ganyan.
Wow.
alsa na yan.
Opo, pag alsa po nito, mga 15 minutes po ulit.
Ito, nalimutan natin to.
Ayan.
Yon.
<laughs> Pwede sa gitna na lang natin ilagay.
So, sa gitna pwede.
Ay, ayan.
Ayon.
Para mas kitang-kita siya.
Ayon. Yung pala naman eh.
<laughs>
Special talaga, mayroon pa oh. Pero pwede rin ilagay sa loob.
Opo, mas maganda.
Parang ganito.
Yan, opo. Isa.
Tapos,
Lagyan niyo po dyan.
Ang galing-galing talaga ni Master, oh.
teka po. Hindi po. Kunyari lang yan.
Push!
Lalagyan dito sa loob.
Opo, opo.
Ayun. Bago i-roll.
Opo.
Ayun. Yan yan. Tapos, bago natin
<laughs> Ang dami.
I-roll.
i-roll. Yan. Yun.
Yun, galing.
Bago hiwain.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Ayun!
Yan.
Nako!
After
Galing!
Galing, galing. Ang galing.
nalo. Tapos,
Salamat, marami ako natutunan.
mga 30 minutes po siya bago maluto. Matagal.
Mga 30 minutes ba na sa oven?
Mm.
Luto na.
Ah.
Ilang init? 100. Basta mainit.
Oh, basta mainit.
Basta mainit.
Ah, okay.
Galing.
Master, napagod ba kayo sa pagparte-parte ng
Ayan.
Ay, hindi ah.
monay?
Mo isipin yun dahil marami ako natutunan.
<laughs> Ako nga po, hirap na hirap <laughs> Nako, tikman na natin ang masarap na monay recipe ni Master sa pagbabalik ng Kusina Master!
That's a good thing. Okay.